Welcome to MangKeps Recap. Please like and subscribe. Salamat.
Nagsisimula ang movie kay Marion, ang nagtatag ng Welleck Company na gumagawa ng mamahaling android na kahawig ng mga namatay na asawa at mahal sa buhay bilang kasama ng naiwan. Samantala, si William Bradwell, isang veteranong pulis, lumapit sa kanya at inutusan siyang gumawa ng replika ng namatay na asawa niya, si Meredith. Sa next na eksena, ipinakilala si Meredith kay William. Dinala niya ito sa bahay at sinabi na buksan ang mga mata, intindihin ang paligid, at huminga ng malalim. Tinulungan niya rin itong maglakad at ipinakilala ang sarili bilang asawa niya, at ipinaliwanag ang bago nitong buhay. Sa gabi, nagkaroon sila ng mainit na sandali, matapos sabihin ni Meredith kay William kung paano ayusin ang programming niya ayon sa mood, at paano maglagay ng kaunting kaboglihan sa katawan niya para sa mainit nilang pagmumukbang. Pagkatapos, pumunta siya sa ibang kwarto para mag-charge. Habang papunta doon, nakakita siya ng paro-paro at sinubukang hawakan ito, na nagpapakita na sinusubukan niyang intindihin ang paligid. Nakakita rin siya ng diary na sinulat ng tunay na Meredith tungkol sa nakaraan niya. Tiningnan niya ito sandali at ibinalik sa shelf bago siya mag-charge. Habang nag-charge, napunta siya sa Dreamland kung saan niya nakita si Ido, ang dream instructor niya. Binati siya nito at tinanong kung anong movie ang gusto niyang panoorin, at sinabi na may ilang alaala si William na ginawa bilang panaginip para pwede niyang balikan kahit kailan. Sinabi ni Meredith na gusto niyang puntahan ang birthday party niya at dinala siya doon ni Ido. Sa party, nakita niya ang maraming tao kasama si William. Binati siya nito at sinabing mag-enjoy siya. May babaeng lumapit kay Meredith, inakay siya sa tabi, at tinanong kung naaalala ba siya nito. Nagulat at nalito si Meredith at tinanong ang babae kung sino siya. Sagot ng babae na ito ay panaginip ni Meredith at dito pwede niyang gawing kaibigan o kaaway ang kahit sino. Lalo itong nagpalito kay Meredith tungkol sa pagkakakilanlan niya. Pagkatapos, nakita niya ang isang lalaking nakamaskara na gusto siyang kausapin at sinabing siya ay konektado sa nakaraan niya. Binigyan niya ito ng scarf na may pulang ibon na bird at sinabi na makakatulong iyon para maalala niya agad ang nakaraan niya. Pero bago pa makasagot o makapagtanong si Meredith, nagising siya mula sa panaginip. Kinaumagahan, habang gumagawa ng almusal, tinanong ni Meredith si William tungkol sa lalaking nakamaskara sa panaginip niya at tungkol sa nakaraan niya, kung ano ang nangyari at paano siya namatay. Sagot ni William na panaginip lang iyon kaya pwede niyang makita ang kahit sino, at baka walang kinalaman iyon sa nakaraan niya. Tungkol naman sa pagkamatay niya, aksidente lang iyon kaya hindi na niya dapat problemahin. Pagkatapos noon, kinuha ni Meredith ang scarf at pinakita kay William, tinanong kung paano iyon konektado sa kanya.
Pero bago pa makasagot si William, may lumabas na balita sa TV tungkol sa isang grupo ng militanteng aktibista na tinatawag na SKR na gustong sirain ang Welleck Company dahil sa pag-abuso nila sa AI. Tinuturing nila na parang alipin ang mga robot, at ang isang sangay ng grupo ay gumagawa ng mga teroristang gawain tulad ng pagnakaw ng robot, pagre-reprogram, at paggamit sa kanila sa krimen, kasama ang pambobomba ng mga gusali. Hindi mahanap ng pulis ang leader nila na tinawag na Ringmaster. Pagkatapos panoorin ang balita, tinanong ni Meredith si William tungkol sa trabaho niya, at sagot nito na isa siyang veteranong pulis na naghahanap ng mga ninakaw na android at ibinabalik sa may-ari. Sinabi niya kay Meredith na mag-ingat sa mga terorista dahil isa rin siyang Welleck at pinayuhan siyang umiwas sa lalaking nakamaskara dahil miyembro rin daw ito ng grupong iyon. Sagot ni Meredith na hindi naman siya mukhang terorista. Sinabi ni William na huwag na niyang isipin iyon at mag-focus na lang siya sa bagong buhay niya. Para ilihis ang atensyon niya, ikinwento niya ang unang pagkikita nila sa garden. At matapos nilang magbonding, nagpaalam si William at pumunta sa opisina. Pagkaalis ni William, nagsimulang libutin ni Meredith ang bahay at nakita niya ang diary niya na para kay William. Binasa niya ito at sinubukan din mag-makeup at masanay sa araw-araw na gawain niya. Nag-decide din siyang bumalik sa Dreamland at sinabi kay Ido na dalhin siya sa panibagong panaginip. Nadiskubre niya na may ilang panaginip siya na nakablock. Nang tanungin niya si Ido kung bakit, sinabi nito na utos daw ng asawa niya. Ayaw daw ni William na puntahan niya ang mga panaginip na iyon, kaya binlock niya ang access doon. Kaya nag-decide siyang pumunta sa ibang panaginip na parang unang pagkikita nila ni William sa garden gaya ng sinabi nito. Pero imbes na si William ang makita niya, ang masked man ang nakita niya. Tinanong niya ito kung bakit lagi nitong ginugulo ang panaginip niya, at sinabi ng masked man na hindi niya ito malilimutan dahil nakaimbak siya sa mga alaala niya at may nakaraan sila na kailangan niyang maalala bago mahuli ang lahat. Sinabi nitong tanungin niya si William tungkol sa totoong pagkakakilanlan niya bago siya magising. Nang gabing bumalik si William galing opisina, tinanong siya ni Meredith tungkol sa tunay niyang pagkakakilanlan at kung bakit nakablock ang mga panaginip niya. Sinabi ni William na nagsinungaling siya noon tungkol sa aksidente, dahil ang totoong dahilan ng kamatayan niya ay dahil sangkot siya sa mga teroristang laban sa AI exploitation at miyembro siya ng grupong iyon. At nang malaman ng pulis, tinangka niyang magpakamatay. Hiningi ni William na ibalik siya bilang wife-like at sinabi rin nito na hindi iyon ang unang beses na naging wife-like siya. Paulit-ulit niya itong ginagawa dahil sinusubukan daw siyang manipulahin ng mga terorista at bago sila magtagumpay, lagi niyang binubura ang memory ni Meredith at gumagawa ng bagong wife-like para makapagsimula ulit. Napansin ni William ang unan at couch na may parehong pulang ibon na berde gaya sa scarf na pinakita ni Meredith. Tinanong niya ito tungkol sa unan at sagot ni Meredith na nagustuhan niya ang design at dahil nawawala ang scarf niya, ginawan niya ng kaparehong berde ang unan. Sinabi ni William na magpahinga muna siya dahil pagod siya. At dito ipinakita na si William pala ang nagtapon ng scarf sa basurahan habang mahimbing ang tulog ni Meredith.
Kinabukasan, habang nasa trabaho si William, dumating ang parehong babae mula sa birthday party at ipinakilala ang sarili bilang Lousy at sinubukang makipag-usap. Tumanggi si Meredith at sinabi na umalis na siya bago dumating si William. Sinabi ni Lousy na hindi totoo ang buhay na meron siya ngayon, at dapat maalala niya ang pagkakakilanlan niya bago mahuli ang lahat at huwag lang maging masunuring asawa ni William. Bago umalis, nag-record siya ng mensahe para kay William gamit si Meredith at sinabi na gusto siyang kausapin ni Ken Morrison. Pagdating ni William, sinabi ni Meredith ang lahat at tinanong kung sino si Ken Morrison. Sinabi ni William na siya ang masked man sa mga panaginip niya, na isa ring terorista. Nagdesisyon si William na kausapin si Kin, na dapat ay patay na, pero nakikita lang sa panaginip ni Meredith. At kung gusto niyang tuluyang alisin si Kin sa buhay ni Meredith, kailangan niya itong harapin at patayin ulit doon. Na posible lang kung papasok siya sa panaginip ni Meredith, na delikado at pwedeng ikamatay niya rin. Pero handa pa rin siyang subukan. Kaya humingi siya ng tulong sa kaibigan at kasamahan niyang si Agent Jack Dorson, kung pwede siyang tulungan pumasok sa panaginip ni Meredith. Pero tumanggi si Jack dahil ilegal iyon at pwede silang mawalan ng trabaho. At kung may mangyari kay William sa panaginip, posibleng mamatay siya sa totoong buhay dahil mataas ang tsansa ng brain hemorrhage kaya hindi niya papayagan si William pagkatapos ng pag-aaway nila. Sa huli, pumayag si Jack sa gusto ni William at pinayuhan siyang mag-ingat at huwag gumawa ng kahit anong kalokohan doon, at bumalik agad kapag bumaba na sa 10% ang battery ni Meredith dahil pag lumagpas doon, hindi na siya makakabalik. Sa panaginip ni Meredith, nakita ni William si Kin at sinubukang patayin ito pero bago siya magtagumpay, nagising si Meredith dahil mababa na ang battery kaya hindi natuloy ang pagpatay. Pag-uwi, nakumbinsi ni William si Meredith na i-wipe ulit ang memory niya. Kahit ayaw niya, pumayag siya. Sa company, nakita niya ang ibang wife-like android na nandun din para sa parehong proseso at nalaman niya mula sa isa na pwede nilang ibalik ang alaala nila sa tulong ng isa't isa. Kaya pagkatapos ng treatment, naibalik ni Meredith ang mga alaala niya sa tulong ng isa pang wife-like. Hindi alam ni William na may alaala pa rin siya at nang bumalik si Meredith sa bahay, inulit lang ni William ang routine ng pagturo sa kanya kung paano huminga at maglakad, hindi alam na alam na ni Meredith ang lahat. Dumating si Jack at hinarap si William tungkol sa totoong pagkakakilanlan ni Meredith. Sinabi niya na hindi asawa ni William si Meredith. Hindi niya ito pinakasalan. Obsessed lang siya sa kanya mula noong unang araw na nakita niya ito at gusto niya itong makasama. Nang tumanggi si Meredith sa proposal niya, tinorture niya ito at pinatay. Dahil galit si William, binaril niya si Jack at napatay. Narinig ni Meredith ang usapan nila at naalala ang nakaraan niya, si Kin ang tunay niyang minamahal. At ang diary na sinulat niya ay para kay Kin, hindi para kay William. At si Kin ang una niyang nakilala sa garden, hindi si William. Pinatay silang dalawa ni William ng brutal para maghiganti sa pag-ibig niya. Kaya pinatay ni Meredith si William gamit ang unan, sa parehong paraan na pinatay siya dati.
Pagkalipas ng panahon, ipinakita si Meredith bilang aktivista ng Scarf at nakikipagkita sa iba pang Free Companions. Siya na ngayon ang tunay na ringmaster at tinanggap ang misyon na protektahan ang ibang companions at ituloy ang rebolusyon. Samantala, ang founder ng Welleck Company ay nag-anunsyo sa publiko na handa silang lumaban sa Sixure at ipinakita ang Android version ni William na magiging bagong pinuno ng misyon. At doon natapos ang kwento. Maraming salamat sa panonood. Pa-like and subscribe naman po. Hanggang sa muli.